Ang ganda ng walkway, diba? Going toilet lang yan ha, pero ang ganda ng walkway. Saan ka pa? Saan ka pa? It's just a toilet, pero ang ganda-ganda, diba? Hello! Welcome now. See? Napaka-social naman ng yan o. Puntang toilet, pero ang ganda ng kanyang walkway, di ba? Saan ka pa? Open the door. Here. Line forward. Yan. O, diba? Oh. O, saan ka pa? Let's go. <laughs> Saan tayo kakain?
Hindi na ako kakain. Sa bahay na kakain.
O, baka naman may pagkain ka sa bahay.
Hindi, bibili ako ng rice.
Ah, bili ka, yung dalawang yung itlog, dalhin mo rin. Kailangan naman dalhin ko lahat to. Baka mag, ano na ako, mag... Ay, ano kakainin mo, Rhodes? Oy, <laughs> baba na pala kami. <laughs> Maligaw na naman ako. <laughs> Yan, we're going down. Down the road. See, can you see this IFC is so clean and organized, but no people. Kung hindi mahigpit ang ano ngayon, dapat punong-puno yan. Hindi ka makakalakad sa iyong lalakaran. Dahil nagsiksiksikan na kayo sa daan. Ngayon ay napakaluwag. Napakaluwag ng daan. So, ayan, naka ano kami. Yan oh, ang luwag-luwag ng daan. Saan ka pa? Saan ka pa dyan?
Ayan. Ang luag, ang ganda. Ang ganda naman, oh, di ba? Saan ka pang ganda ng lugar? <laughs> Ganito yung gusto kong floor sa bahay, RL, malinis. Kita yung dumi para madaling alam mo kung nasan yung madumi. Pag itim kasi ang floor, di mo makita kung nasan yung dumi.
Eh,
<laughs> Yan si Erin, gusto na black daw ang kanyang ano eh. Black ang kanyang,
pupunta din ang doon, kaya lang mas gusto talaga ang black. Uso kasi ngayon yung black.
kahit nga cemetery ngayon, kailangan black na rin ang ano eh.
Oo,
Mga marmol, <laughs> nakakalis. So over here, down the road, and you see how di Carabao, di ba maluag? Dati almost di ka na makadaan sa mga dinadaanan mo. Dior. Yan ang Dior. That's Sephora. And here is what I am going to. <laughs> Ah, it is. Ito si Skeleton. Meet Mr. Bones. Yan si Mr. Bones. Mr. Bones, hello. Ay, yung motor pala. Ito the old ano yan. The old motor. <laughs> See the old motor. Ito naman si Mr. Bones, sakaantay sa akin. Eh, na naging skeleton na siya. My Prince Charming become skeleton. My Prince Charming, saka wait. Yan, si Zara.
Zara. Ang mahal ng mga damit dyan kay Zara. Mahal bang mga tinda sa Zara? Uy! Wala na. Basag na talaga yan, Rods. Ayaw mo na ng cellphone mo. Papalitan na yan ni Rods. Ha? Hoy, may palit na siya. Ito. City Super. City Super. And super expensive. Wow! 8,000, Rods. Hanggang 1,000 lang kami, Rods. Flowers. Oo. Taga 1,000 lang kaya namin, Rods. Benchi. Si Benchi. Self-portrait. Self-portrait. Max and Company. Max and Company. Ito si Coach. Coach. Oh, sino magregalo sa akin ng Coach? <laughs> Oh, di ba? Saan ka pa? Ito si Long Long Champ. Long Champ. Long Champ. Saan ka ba pupunta? Saan ka bibili ng rice? Anso, boss. Yugos. Uy, bababa ka dyan?
Pwede naman kasi nga malayo lang naman yung nilalakarin.
Malayo.
Sabi ko, si ex pati tumatak.
Ito pala yung Godiva. Godiva chocolate. And then ito ang si Boss. Si Hogo. Si Boss Hogos. Iyan, we're going out here at the labas na kami ng IFC Tower.
Shi, pahawak. Shi. Oh, hawak ulit. Magbababay na ako. Huwag mong igagalaw. Bye-bye everyone. Welcome to my vlog. This is Rhubz Channel speaking. Bye. Labas na kami ng IFC. Salamat.
O, isa pa.
Andito ako ngayon sa
Monanpal.